Uh, hello po, hello po sa inyong lahat. Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayon po ay twenty-six ng Agosto dos mil twenty-five anyo. At nais ko po mag-vlog, mga kababayan, mga minamahal, uh, patungkol po dito sa uh, si Joel Villanueva ay kahapon ay narinig ko sa balita. Nung katatapos ko lang mag-vlog, uh, pumunta ako sa mga YouTube, ay nagsalita na naman si Joel Villanueva na ididimanda daw niya yung mga taong maninira sa kanya. Opo, ano? Ang title ko po ngayon ay, ano ba ito si Joel Villanueva? Ididimanda daw niya ang lahat maninira sa kanya. Ayan po ano, ay kaya naisipan ko na i-discuss na naman yung diniscuss ko kahapon na hindi lahat ng kaso o hindi lahat ng sigalot ay advisable na dalhin sa korte o beneficial na dalhin sa korte. Hindi po, hindi po lahat ng kaso. Opo. At sa katunayan nga ay parang ang Biblia ay hindi sang-ayon dyan sa ganyan na lahat na lang ng maliliit na kaso, yung small cases ay dadalhin sa husgado o dyan sa korte. At yan po ang papatunayan ko ngayon, ano? Ah, nakalimutan ko pala, ano? Ah, sa Los Angeles po ako, ano? At yun nga, ang oras ay six, alas sais, ah, kuwan na ngayon, singkwenta ng umaga. Araw po ngayon ng Martes. Opo. Yan nga, ano, at patutunayan ko ngayon na hindi lahat ng kaso, lalo na yung mga minor case, ano, ay dadalhin sa korte o advisable na dalhin sa korte o rekomendado na dalhin sa korte o beneficial na dalhin sa korte. Hindi po, ano, at yan po ang papatunayan natin ngayon. Oh, dahil nga kahapon ay narinig ko na naman na nagsasalita na naman si Joel Villanueva na ididimanda niya. Oh, ididimanda niya ang lahat ng tao na maninira sa kanya. Ay bakit ganun? <laughs> Hindi ba?
Napakaliit lang na, na bagay yan. Maliit lang yan. Wala namang patayan dyan. Yan ay kwan lang eh. Kaya sinasabi ko na maliit lang na bagay yan. Alam nyo po mga minamahal, mga kababayan, pag ang pinag-uusapan lang ay yung inaakala mo lang o nasa isipan mo lang, nasa isipan mo na sinisiraan ka nila, hindi maganda yan o hindi, hindi advisable na dalhin sa korte. Kasi nga mahirap eh. Mahirap patunayan yan eh. Yung, yung iniisip ng tao, yun lang ang pag-usapan. Yun nga, yung sinisiraan ka, mahirap po yan. Ay sino ba ang makakabasa ng kaisipan ng tao? Diyos lang po, hindi ba? Kaya mahirap nating husgahan yan. Pero nga, ganun ang pinapakalat niya, sinisiraan siya. Ganun ano? Uh, kung sinisiraan man siya o hindi, ay hindi na natin i-discuss dito o wala na akong pakialam dyan. Kasi nga, ay <laughs> ang tatak- tatalakayin ko po dito, ano ang sinasabi ng Biblia dyan, dyan patungkol dyan. Pero nga, uh, ang sinasabi ko na ay hindi lahat ng kaso, opo, ay dapat dalhin sa korte. O, ito po ang Bible verse, ano? Uh, First Corinthians, iba po ito ha, yung naibigay ko kahapon. Iba ito. First Corinthians chapter ten verse twenty-three. Ito po ang ating mababasa. Patungkol dyan, dyan sa, <laughs> kasi nga si Paul ay dinidemanda rin eh. Si Paul ay marami rin ang nagdidemanda sa kanya. Opo, maraming umaangal. At ayan, kasama nga yan, nabilanggo siya eh. Kinasuhan siya. At nakulong siya. Ngayon ay ito ang sabi niya, ano, kasi kahit na maliliit na bagay ay siniti, sinisita po siya eh. Ayan, ano? Ang sabi niya dito ay all things are lawful for me, but not all things are helpful. Yan po ang sinabi niya. All things are lawful for me, but not all things edify. Ayan po. <laughs> Yan po ang sinabi niya. Ah, sa ibang version po, ang nakasulat ay ganito, ano, all things are legal for me, but not all things are beneficial. All things are legal for me, but not all things edify o kaya construct or build up. Yang edify po, build up yan. Hindi makaka-build up. Legal nga yan, sabi niya, o lahat ng bagay kanya, legal yan eh. Ay oo nga naman, hindi ba? Kahit na ano, pwede kang i-demanda <laughs> eh. Hindi ba? Legal yan, sabi niya. All things are legal for me, but not all things is beneficial. O ito dito, helpful. O, all things are legal for me, but not all things construct or build up or edify. Ayan po ang sinabi niya, hindi ba? So, okay, sabi niya, mga legal yan, lahat yan. Legal yan. Katulad ng ginagawa ito ni Joel Villanueva, kung totoo man yan, na ididemanda niya lahat ang mga tao na inaakala niya na naninira sa kanya. Oh, all things are legal, but not all things is helpful. All things is legal, but not all things build up. Ano yung build up? Build up sa magandang society o build up sa magkakaroon ng magandang katauhan. Yan po ano, o gobyerno. Build up sa para makagan, makagawa ng magandang gobyerno. Ayan po ay ito. Itong First Corinthians six verse twelve, ito po ang ating mababasa. Inulit ni Paul, eh. Inulit, ah hindi. Nauna pala ito, ano, nauna kasi First Corinthians chapter six, eh, yung isa sa chapter ten. At dito ay maintindihan nyo. Maintindihan nyo bakit ko sinasabi na ang Biblia mismo ay itinuturo hindi lahat ay pwedeng dalhin sa korte. Hindi nga ina-advise ng Panginoon yan eh. Hindi po eh. Na lahat, eh kasi gastos lang po yan eh. Opo. Hindi po ina-advise ng Panginoon na lahat ng kaso o lahat ng sigalot ay dadalhin sa korte.
Ito po, ano, inuli, uh, nauna pala ito kasi chapter six ito eh. All things are lawful for me, but all things are not helpful. All things are lawful for me, but I will not be brought under the power of any. Yan po, para maintindihan <laughs> po natin. Matindi po ito, itong sinabi ni Paul na, oo, legal yan, sabi niya, legal yan. Pero, I will not be brought under the power of any. Yan po ang sinabi niya. Pero, marami po na, na kwan eh, na pagka-translate eh. Ito ay ganyan muna. But I will not be brought under the power of any, sabi niya. Ay ano bang ibig sabihin yan? Oh. At dito, maintindihan natin bakit hindi ina-advise na pupunta sa korte. Oh. I will not be brought under the power of any. Sa iba po, ang pagkasulat ay ganito. Kaya nga po ang bumabasa ng Biblia ay magaling magsita ng salita eh. Opo, kasi nga sa iba, ganito po ang pagkasabi. Ah, lahat yan, sabi niya, legal, sabi niya, lahat yan. Oh, pero, sabi niya, I will not give my freedom to others, sabi niya. Pwede yun, ano? I will not give my freedom to others. Mayroon ding ibang translation, oh, lahat yan legal, sabi niya. But I will not be a slave to anyone, sabi niya. Hindi ako magiging slave ng kahit na sinong tao, sabi niya. O, ayan po ano, tatlo yung binanggit ko, hindi ba? O, ay sige, ipagpatuloy pa natin. Ipaliwanag po natin bakit ganyan. Kasi nga po, pag pumunta ka sa korte, nagiging alipin ka ng korte. Yan po ang ibig sabihin yan. Isubmit mo ito. O, iharap mo ito. O, dalhin mo ito. O ano bang nangyari nung, ay, ay hindi ba? Ay, naandyan po ang sinabi ng Korte Suprema eh, hindi ba? Sinabihan Sinabihan po ng Korte Suprema ang lower house na isubmit nyo ito, pati nga yung minutes of meeting eh. Oh, ay umangal po ang kwan, umangal po ang lower house na tama naman kasi nga trabaho nila yun eh. Bakit pati yung sisitahin nila yung trabaho nila? Yan po ang sinasabi dito, I will not be brought under the power of any. Sabi ni Paul. At tama yung ginawa ng ng kwan ng ng uh, lower house. Pangatawanan nila yung karapatan nila. Ay ang linaw naman na uh, sole authority ang Senado to try and decide, at saka yung exclusive authority naman ang lower house to initiate. O, ay bakit sisitahin sila dun sa mga pinagagawa <laughs> nila? Ayan po ang sinasabi ni Paul, I will not be brought under the power of any. Or sa ibang translation, I will not be a slave to anyone. Oh. Ay ngayon, sige nga. Oh, tingnan natin ang nangyayari. Ang naging slave po dyan, yung nagpadala ng complaint. Sino? Yung, yung mga attorney ni Sara. At ito nga, ito sila Escudero at saka si Joel Villanueva. Kasi hinahamon nila ang tao, hinahamon ni, ni Chiz Escudero, kasama na yan si Cayetano at saka si Joel Villanueva, na kung may complaint kayo, dalhin nyo sa korte. Oh, ay sila ngayon ang magiging slave dyan. Opo, at hindi nga, hindi nga slave pa ang, ang nangyayari dyan eh. Ang nangyayari ngayon, sila ngayon ang naisasalang. Oh. Kasi nga totoo po ang Biblia eh. Totoo ang Biblia. Samantalang ang, ang lower house, hindi na tinag. Kasi nga parang kinuha nila ito, ano? Itong, itong sinabi ni Paul, okay, pwede. Daanin natin sa legal o legal yan. Pero hindi kami magiging slave ng korte. O, yun ang sabi nila. Doon sa sagot nila. Pero hindi ganun. Pero ito po ang nakikita ko sa Biblia. I will not be a slave to anyone. Ay kasi nga ipapasubmit lahat eh. Pati nga yung personal, mga personal effect mo dyan eh. Pwede nilang hanapin eh. Oh, <laughs> hindi ba? Ganun po.
Ah, kaya nga hindi advisable na ilalagay sa korte ang lahat ng kaso, lalo na kung ganyan lang. Pambihira ito si Joel Villanueva, hindi ba? Iniisip mo lang na sinisiraan ka na, dadalhin mo na sa korte. Adi, gustong-gusto ng korte yan, magkakapira sila eh. Oh, ilan ba ang kuha ngayon, filing fee? Baka fifty thousand na eh. Filing fee lang ha? Oh, ay yung bayad mo sa attorney. Oh, baka acceptance fee lang, fifty thousand na eh. Ay yung retaining fee. Oh, baka every meeting ay five thousand, hindi pa kasya eh. Gastos lang po yan. Oh. At saka magiging alipin kayo ng korte. Kasi nga, marami nang ipapagawa sa inyo eh. Ito po ang sinasabi ng Biblia na sinabi ni Paul, I will not be a slave to anyone, or I, or I will not give my freedom to anyone, sabi niya. Bakit po sinabi niya? Kasi nga, si Jesus Christ po ay alam ni Jesus Christ na tayo ay slave ng sin. Ano? We commit sin because we are a slave of sin, ang sabi ni Jesus Christ. Nung sinabi ng mga tao sa kanya, we will never be in bondage to anyone. O sinabi ng mga tao, we, we will never be a slave to anyone. How come you will set us free? Oh, how come you will set us free? Tinanong nila si Jesus Christ. Ang sagot ni Jesus Christ, man commits sin because man is a slave of sin. Ayan na nga ang sinasabi ni Paul. May freedom na ako eh. Kasi pinalaya na ako ni Jesus Christ. Now I will not give my freedom to others, sabi niya. O I will not be a slave to anyone. Yan nga, korte. Hindi ba kasi ipapasubmit sa'yo lahat eh. Pati yung mga tinatago mo na dokumento, kukunin nila eh. Hindi ba? Oo. At ang masama pa dyan, ay kung hindi ka nag-submit, yun ang gagamitin nila na ay hindi ka naman interesado, eh, talo ka. O, di ba? Talo ka. O, ganun po eh. Kaya nga, you will be a slave to the court. Yan po, Joel Villanueva, para maintindihan mo yan. At hindi po nagbabago ang Biblia. Kahit na ito ay is- isinulat po ito ng two thousand years ago, ganyan din po ang nangyayari ngayon. Ha? Delikado nga ang, ang Senado eh. Baka mabuwag pa yan eh. Oh, dahil nga ganyan, pinakialaman ng Korte Suprema. <laughs> Hindi ba? Pinakialaman na eh. Ay baka mabuwag na yan. O kaya, mahayag yung mga mga insertion nyo. At ngayon nga, nahahayag na eh. Dahil lang dyan, dinala nyo kasi ang kaso sa Korte Suprema, yung impeachment. Dinala nyo eh. At di pag-uusapan yan, oh, yung galit ng tao mapupunta sa inyo. Kasi nga hindi kayo sumusunod eh sa konstitusyon eh. Yung forthwith ayaw nyong sundin. At saka yung sole authority kayo, ayaw nyo naman tanggapin. O ayaw nyong isakatuparan, hindi ba? Ayaw nyong gumanap na sole author, sole kwang kayo, authority kayo to try and decide. Ayaw nyong ganapin. At di kayo ang tatamaan dyan. Patas po ang Panginoon eh. Patas po ang Panginoon. Nakikita niya yan. Sino ang lumalabag. Kaya siya ang paparusahan dyan. Yung sinasabi dito ni Paul na I will not be brought under the power of any. Kayo po ang kayo po ang kwan dyan, matatamaan dyan. Kasi, kasi nga ay ang, ang lower house ay sinabi na eh, hindi namin ibibigay yan. Oh, hindi ba? Hindi namin ibibigay yan kasi nga lumagpas na sa sa kapangyarihan eh. At yun naman talaga ang ginagawa ng korte eh, hindi ba? Pumunta ka dito. Oh. Oh, ipalad mo ito, ipakita mo ito, dalhin mo ito, patunayan mo ito. Ganun po eh. Isusugo lang kayo ng isusugo ng korte eh. Oh, kaya nga ayaw ng Panginoon yan. At saka isa pa, oh, ay, kailangan pa ba na sabihin ko sa inyo na sinasabi ng Diyos na yung umaasa sa justice ng mga tao, ha? Yung umaasa dyan, walang mangyayari <laughs> dyan. Oh, umaasa kayo sa hustisya ng tao. Ay nangako ang Panginoon, ang sabi ng Panginoon, do not take revenge, my friend, hindi ba? Pag-aralan niyo po, nung sinabi yan ng Panginoon, do not take revenge, my friend. Sabi niya, I, uh, vengeance is mine, sabi niya, I will repay. Sabi niya, hindi ba? Pag-aralan niyo po yan. Yang isang verse na lang yan, vengeance is mine. Kaya nga, mas naniniwala ako dun sa mga tao na nasa laylayan. Ang dami ko nang nakausap, yung mga tao na mahihirap, na ninakawan ng lupa o pinatay yung kanilang, yung kwan, yung mga kwan nila, mga magulang nila, pinatay. Dahil nga nag-aaway dyan sa kapirasong lupa.
Ang sinasabi nila, kung tatanungin mo sila, magdidemanda ba sila? Hindi na, sabi nila. Ipasa Diyos ko na lang. Ayan po eh. Hindi ba? Naririnig po natin yan. Kaya may wisdom pa sila eh. Kisa dito kay Joel Villanueva, nang, nangangaral ka ng salita ng Panginoon? O, may wisdom pa yung tao na nasa laylayan, yung mahihirap, yung walang pambayad ng abogado. Ipasa Diyos ko na lang, sabi niya. Hindi natutulog ang Diyos, sabi nila. O, may wisdom pa yun, hindi ba? Kasi nga, may pangako po ang Panginoon eh. I will repay. Do not take revenge, my friend. I will repay. Vengeance is mine, sabi niya. Yun lang verse na yan eh, hindi ba? Bakit hindi mo ipasa Diyos? Hindi ba? Ipasa Diyos natin. Kung sino ang naninira, o, hilingin natin sa Panginoon. Pwede po yan, hilingin natin sa Panginoon kung sino ang nagsisinungaling, tubuan lang ng kwan, yung sakit na walang, walang ka, yung kwan, hindi mo, walang medicine. O, ganun po nung unang panahon eh. O, tinutubuan sila ng kwan, yung, yung walang kwan, walang, wa, walang medicine, walang gamot. O, pwede pong gawin ng Panginoon yan. Kasi nga, eh, wala na tayong maasahan dyan sa mga korte eh. <laughs> Hindi ba? Wala na tayong maasahan dyan. O, forthwith lang, hindi, dadalhin pa sa korte. Tapos, forthwith lang, hindi pa ma-interpret ng korte. Hindi ba? O, ano pang aasahan mo dyan? O, basta ang sinasabi ko dito, ang sinasabi ni Paul, yung freedom ko na, na nakamit kay Jesus Christ, hindi ko ibibigay yan kahit na kanino. Oo. Hindi ko ibibigay. Yun ang sabi niya. Ay kasi ay nililitis siya eh. O dinadala siya sa korte eh. <laughs> O, ayan po ano. Hindi ba tama yan? Hindi ba? O, ano ba ang gusto ni Kwan? Ano ba ang gusto ni, ni Escudero? Bakit dalhin niyo sa korte? Sabi niya. Kasi nga ang gusto niya, ma-under ang mga lower house sa korte. Yan lang po. Yung kapangyarihan nila under sa korte kasi ah, uh, kuwan ka eh, parang inayawan mo na yung function mo eh, na hindi naman. Ang umayaw ay ang mga senador. Inayawan nila. Kaya pumasok ang korte. Ayan po eh. Pero yung, yung, yung karapatan ng mga lower house, hindi nila isunubmit. Oh, at diyan na nga magbabanggaan yan, palagay ko. Eh. Hanggang ngayon, hanggang ngayon, hindi sinasagutan ni Leonen eh. Hindi ba? Hindi niya sinasagutan eh. Kasi nga wala siyang isasagot. Wala siya sa katuwiran. Wala siya sa hulog. Pagtatawanan lang siya. Oh.
Galatians five thirteen, for you, brother, have been called to liberty. Ayan po, ano? Tayo po ay tinawag para freedom. For it is for freedom that Jesus Christ set us free. Ayan po, ano? Yan po ang pakay niya ni Jesus Christ. Kaya siya pumayag na mamatay sa krus ng Kalbaryo. Pumayag siya to set us free from the slavery of sin. Ano? Ngayon, only do not use liberty as an opportunity for the flesh. Ayun po ang sinabi ni Paul, hindi ba? Sa mga Galatians. O, may freedom lang kayo, ay pero wag niyong gamitin yung freedom niyo sa paggawa ng kasamaan, opportunity for the flesh. But through love, serve one another. Ayan po. Sa pamamagitan ng pag-ibig ay mag-serve kayo sa kapwa nyo tao, ang sabi po ni Paul. Pero ang kinuha ko po dito, okay, free na kayo, sabi ni Paul, ano, o may freedom lang kayo, o naintindihan nyo na, hindi ba? Naintindihan nyo na, na at least slave kayo ng sin. At least gagawa ka ng paraan eh. Paano ka makaalis ng siya slavery ng sin? Yan nga kayamanan, hindi ba? Alipin ng kayamanan eh. Bihira po ang nakakaligtas dyan. Bihira. O, ay ngayon sa naintindihan na, ayun na, do not use your freedom an opportunity for doing evil, ang sabi po ni Paul. O sige po, at hanggang dito na lang po, ano, at uh, dalangin ko po sa Panginoon, bago po ako mag-umpisa ay sana tayo ay makasumpong ng wisdom na nanggagaling sa Kanya sa ating pakikinig po, ano. At muli mga kababayan, mga minamahal, isang magandang umaga po sa inyong lahat at salamat po sa inyong pakikinig. Salamat po ng marami. Salamat po.